Ang dami naming dala-dala ni Mateo guys, susuli natin to sa Dumulog. Good morning guys. Uwi na daw kami ngayon ni Mateo kasi okay naman daw siya. Buti na lang uwi na kami ngayon guys. Magre-ready na tayo sa ating mga gamit. Pero mamaya pa after lunch daw kami makakauwi. Kasi yung billing mamaya pa daw 1 p.m. Dami pa naman namin dala-dala guys. Ayan, isusulit natin ito sa Dumulog. Ayan yung ating mga gamit. Nagdugo pala yung ano sa swero ni Mateo guys. Oh. Napunat kasi siya kaya nagdugo. Nag-almusal na agad si Mateo guys kasi meron pa siyang mga gamot na iti-take mamayang 8 a.m. Mamaya natin to siya lilinisan para makaready na kami pa uwi. And kumain na rin tayo dito ng almusal guys kasi masama talaga yung pakiramdam ko. Whole day, whole night akong nakahiga, natutulog kasi masama rin pakiramdam ko dito guys. Pumunta na pala tayo sa billing guys. Umabot din siya ng 1,945 yung ating binayaran. Halos umabot din ng 5K guys yung ating ginastos. Pambili ng vials, yung vitamins niya, resita, at saka yung ano niya guys, yung anti-tetanus 580.
Ayan guys,
Kalabas na kami kaya hahatid na namin yung mga gamit na hiniram natin doon sa Dumulog kila Inday Bikay.
pagkarating
Nga natin galing sa biyahe guys, papuntang Dumulog. Ayan, pahinga muna tayo saglit kasi mahaba na naman yung aming biyahe pa uwi mamaya-maya guys. Yung pinsan ko rin ito, nag-aano siya, nagagadgad ng nyog para sa gulay nila mamayang madaling araw. Nagluluto kasi sila ng gulay guys, kahit anong gulay, fresh gulay. Kaya ayan po guys, nagre-ready na para bukas. Ito, binigyan din tayo ng isda. Thank you Debbie kay and Bukay. Ayan, nakauwi na nga tayo guys. Kaya ang mga pinsan ni Mateo, ayan, tuwang-tuwa dahil andyan na si Kuya Teo.
thank you Lord at nakauwi kaming safe.
Ni Mateo. At ayan na nga si Mateo guys, na-miss niya ang kanyang lola.
Parang isang taon
Silang hindi nagkita guys, sobrang tuwa ni Mateo. At ito na nga yung mga iinumin ni Mateo guys na mga gamot. Ayan yung powder para sa kanyang ubo at saka multivitamins, vitamin C lang yung ating nabili muna. Thank you for watching guys.